So what's up mga Kuts Idol, nandito tayo sa garden sa Parlan at tayo magbubungkal ng block para sa ganun matataniman ng mustasa. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kapwa mga creator. Ayan, manood kayo mga Kuts Idol paano magbungkal si Leo Vlogs. Ayan, what's up? Ayan mga Kuts Idol. Ayan, sipag lang tayo mga Kuts Idol. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang pasok ng uh, biyaya. Ayan. Na mga Kuts Idol, ganito lang ang aking uh, ginagawa sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. At uh, taos puso ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Uh, walang sawang uh, suporta. Oh!
Magulay tayo.
Ha?
Magulay tayo.
Oh.
Hindi na ako na ano nito. Ito pa rin. Tingnan natin kung
Gulayin natin.
pangit pag nakabilad.
Kaya nga, mapait no?
Oo.
May tabako.
Hindi nga ano, parang amoy tabako.
Yan mga Kuts Idol, at uh, nandyan si Toto, nagugulay. Yan, kaway-kaway ito. Yan, yan ang partner ko dito mga Kuts Idol.
Ganito lang ginagawa namin dito mga idol.
Idol, oh. Shout out ko sa Bacolod. Yung mga kumpare.
Ikaw na.
Ano pangalan?
Uh, tropa natin mga sunog baga dyan.
Uh, shout out dyan sa Bacolod, sa aming mga tropa dyan. Mga sunog baga, ayan, ingat-ingat kayo. At uh, eleksyon.
Sunog baga.
Mga kusidol, may bunga na yung ano namin, sili oh. Yung sili. Grabing masipon mga kusidol, sobrang init. At uh, nauulan bigla, kaya sipon, ubo. Magluluto si Toto ng ano, laing mga kusidol. Bye bye mga kusidol.